Good evening mga lods. Magluto tayo uli ng ating ano, hapunan. So, meron tayong ano, galing ng Lukban, Quezon. Miking Lukban. Papansitin natin yan. So, meron na tayong carrots tsaka Baguio beans. Meron tayo na itong, ano ba tawag nito? Repolyo. Tapos yan, manok. Gisa lang muna natin mga lods. Gisa lang muna natin itong manok. Gisa na tayo mga lods ng ating ano, sibuyas at bawang. Lagyan na rin natin itong ating manok. Sangkutsa lang muna natin yan mga lods. Lagyan natin yung carrots natin mga lods. Sabay natin yung beans. Lambutin lang natin yung ano, natin carrots natin mga lods. Lagyan natin itong ating repolyo. Pagkaluto ng repolyo, tatanggalin natin yan para makapag ano na tayo, makapag-isa ng pansit bato. Mga lods, luto na yung ating noodles. Lagyan natin itong ating ano, itong gulay. Yan o. Hindi ko isinama para hindi malabsa yung ating ano, gulay. Yan. Yan, ganyan lang talaga timpla niyan mga lods. Medyo may may sabaw ng konti kasi ano yan eh. Ah, matakaw sumipsip ng ano, ng tubig. Kaya medyo may sabaw-sabaw konti. Maya-maya tuyo na yan. Okay na mga lods, luto na itong ating ano, Miking Quezon. Mm, sarap na lasa. Okay na yan mga lods. Thank you for watching.